Mga tauhan ng Florante at Laura. Ngayon ay kilalanin natin ang mga tauhang magsisiganap ng mahalagang papel sa Florante at Laura. Florante. Siya ang pangunahing tauhan sa Florante at Laura. Halos lahat ng mga bahagi ng salaysay ay umiikot sa kanya. Siya ay anak ni Duque Briseo at Prinsesa Floresca. Mangingibig ni Laura ang prinsesa ng kaharian ng Albania. Laura. Siya ay anak ni Haring Linceo ng Albania na hinahangaan at hinahangad ng maraming kalalakihan. Subalit ang kaniyang pag-ibig ay nananatiling laan lamang kay Florante. Aladin. Siya ay isang morong Persyano na tumulong at nagligtas kay Florante mula sa pangil ng leon na magdadala sana sa tiyak na kamatayan. Ang kaniyang ama ay si Sultan Ali Adab na siya ring umagaw sa kaniyang kasintahang si Flerida. Flerida. Siya ay kasintahan ni Aladin at inagaw mula sa kaniya ni Sultan Ali Adab. At sa pangakong pagpapakasal sa Sultan, siya ang nakapagpabago ng isip nito sa pagbitay kay Aladin. Ngunit sa katotohanan, hindi niya tinupad ang pangako at tumakas sa araw ng kasal nila. Nailigtas niya si Laura sa kamay ni Conde Adolfo. Duque Briseo. Siya ang kanang kamay ni Haring Linceo. Siya ang asawa ni Prinsesa Floresca at ama ni Florante. Prinsesa Floresca. Siya ang kabiyak ng puso ni Duque Briseo at ina ni Florante. Siya ay nagmula sa bayan ng Crotona. Haring Linceo. Siya ang hari ng Albania, ama ni Laura. Ang kaniyang pamumuno ay nagtapos ng may kumalat na usap-usapan tungkol sa pag-uutos daw niyang harangin ang imbakan ng trigo upang gutumin ang mga tao ng Albania. Menandro. Siya ay pamangkin ni Antenor at matalik na kaibigan ni Florante sa Atenas. Iniligtas din niya ang buhay ni Florante mula sa mga tagang nakamamatay ni Adolfo sa isang dula-dulaan sa kanilang paaralan sa Atenas. Antenor. Siya ang guro ni na Florante, Menandro at Adolfo sa Atenas.
Menalipo, pinsan ni Florante, nakapagligtas sa buhay niya mula sa isang buitre noong siya ay sanggol pa lamang. Adolfo, siya ay kaaway ni Florante. Ang kaniyang inggit at paninibugho sa binata ang naging sanhi ng pananakop niya sa Albania, pagpatay sa hari at mga tauhan, pagpapahirap kay Florante at tangkang pag-agaw kay Laura. Conde Sileno, ama ni Adolfo. Sultan Ali Adab, siya ang ama ni Aladin na pinuno ng Persya. Siya ang umagaw sa kasintahan ni Aladin na si Flerida. Pinatawan niya ng kamatayan si Aladin dahil daw sa pagkatalo niya sa Persya. Ngunit ang totoong dahilan dito ay upang makuha niya si Flerida mula sa kaniyang anak. Emir, gobernador ng mga Moro na nagtangka kay Laura, subalit tinanggihan at sinampal ng dalaga. Naghatol na pugutan ng ulo si Laura, subalit nakaligtas dahil sa maagap na pagdating ni Florante. General Miramolin, siya ang pinuno ng mananakop ng Albania mula sa Turkiya na sumalakay rito, subalit nalupig nina Florante at kaniyang hukbo. General Osmalik, siya ang pinuno ng hukbong Persyano na sumakop sa Crotona. Ang magsing-irog na sina Florante at Laura ang mga pangunahing tauhan ng awit. Sila rin ang naging hari at reyna ng kahariang Albania pagkatapos itong mabawi mula kay Adolfo. Sina Aladin at Flerida ang mga tauhang Moro na naging tagapagligtas ng magkasintahang Kristiyanong sina Florante at Laura. Pinatunayan nilang ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipiling lahi at maging ang itinuturing na kaaway ay dapat tulungan. At sila ang mga tauhan ng Florante at Laura. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!